Hello guys, shout out <laughs> sa kahanap namin ni Daddy Bal. <laughs> Nakatatlong balik na ako dito sa Transcend guys. <laughs> At uh, ano? Ano?
Wala si Edna, wala doon.
Side deck place pa eh.
Ah, wala na, wala na.
Kala ko nga sinundo mo eh. Pumunta rin ako doon eh.
Saan?
Hiding place. <laughs>
Wala. Hindi pera nila. Kulang ang budget.
Ilan, magkano pa kuya?
Wala pa three hundred thousand.
Na, two hundred na kuya.
Bilang-bilang ko.
Sa akin doon, fifty. Eh, Kalingap Rab, fifty. Kasama na yun sa two seventy. Ay, two fifty.
Bilang-bilang ko balikan. Halos one hundred seventy.
Ano? Ha?
Halos one hundred seventy ang balikan.
Balikan? Sus.
Mm. Ito yung Transcend guys. Binidyo ko rin si Kuya Bal habang naliligo. Ayan. Itutour ko kayo sa Transcend ni Kalingap Rab. Yeah. Ayan. Ang galing. Ang ganda dito guys. Ang daming carabao grass. Ayan o. Yan ang entrance. And then, ito yung ano, wow, grabe. Ano kaya itong ano na to? Ang ganda ng bulaklak. Grabe. Ang ganda ng bulaklak guys. May ano din sila, may bamboo. Japanese bamboo ata yan. Ayan. Ang ganda po dito. First time ko pong uh, nakapasok dito sa ano, sa Transcend na Kalingap Rab. Ang ganda.
Mm. Dito yung sampayan nila. Tapos yung ano nila, yung uh, loob. Ang ganda guys. Ayan. Sa labas lang po tayo. Balik naman tayo guys doon. Nandun naligo si Kuya. Si Boss J P.
Ayan guys, nandito ako sa ano at birthday ko baga, pinareserve ko na yung pizza seventeen.
<laughs> Transient.
<laughs> Pizza seventeen, birthday natin. Pinareserve ko na yung ano. Ito lang ang pinareserve ko guys, oh. Para makamura. Ito lang pinareserve natin guys. Oh. Ito lang. <laughs> Yan oh, para makamura. So kaya, so ano?
Mm-hmm.
Ay, ito ano?
Mm-hmm.
Ay, ito ano?
Ah.
Ay, ano yan?
<laughs>
One,
Bilang mo lang yan. Bilang mo.
Baka naiwan naman sa bag.
balik, forty na.
Parinta na. Malapit isang daan.
Salamat kay uh, Ma'am Miss Formosa.
Salamat po kay Mister Formosa. Madagdag.
Mm-hmm. Grabe.
Ano rin, baka halito sa ibibigay niya.
<laughs>
Ayan guys, binigay na binigay ko na yung pang-reserve <laughs> natin dito sa
Sa birthday mo.
yung pang-reserve natin sa birthday natin.
Kaya ko sila, mga eighteen, unahin ko na sila.
Ha?
Sila, unahin ko mga eighteen.
Bakit?
Pero muna.
Ayan guys, uwi na kami at nakapagbigay na tayo ng pang-reserve. <laughs>
Our hearts beat to the city streets.
Reserve.
We began to feel the fire.
Sige kuya.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Kami, kuya.
Yung mga kalingap, <clears throat> salamat, maraming salamat sa inyong panonood. At kay uh, Daddy Bal, uh, pasensya ka na Daddy Bal muna ha. Pero thank you kay uh, Ma'am Miss Formosa sa dagdag po para sa mission trip sa Davao. Then nag-usap kami ni Daddy Bal na baka matuloy ako sa Maynila. Ay baka si Bintin pa raw, alis na. Pero hindi po. Uh, siyempre nakiusap tayo ni Daddy Bal na uh, itapat na ng twenty para ay uh, makahabol tayo. Then sabi niya dapat twenty nandito na ako. Pero hindi pa naman po uh, ano yun, close na usapan na matuloy ako ng Maynila. If matuloy lang ako ng Maynila guys. Kaya maraming maraming salamat Ma'am Nance sa walang sawang pagsuporta, no? Lalo na kay Daddy Bal, no? Shout out sa inyong lahat, kay Lola Bing ng Denmark, kay Nanay Susan, kay Ate Mela Cipriano, happy birthday po. At kay uh, Ate Rosana Sabari, Milaan Ramirez Siner, kay Ma'am Carmen, Ma'am Aseret, Ma'am Aima, shout out po, no? Kay Ate Nili, uh, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa mga Edsinian guys. Maraming salamat po sa inyo. At kita-kita tayo sa next upload natin. Sana ay uh, suportahan nyo sa uh, yung biyahe namin sa mission trip. Sana ay uh, mapanood nyo kami, panoorin nyo yung mga vlogs namin. At uh, yun, have a blessed day sa ating lahat. Kita-kita tayo sa next upload natin. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye and God bless.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.